Ang kanila pong team captain, napanood sa sexy flicks na Taya, Girl Friday at Island of Desire, Tubong Palawan, si Jela Cuenca. Hi, Jela. Welcome to Family.
Hello, thank you so much. I feel so honored to be here.
Ah, kaya sagot.
Yes.
Pero we're, we're, we're honored to have you.
Yeah, <laughs> thank you.
At hindi lang ikaw, pakasama mo pa yung mga barkada. Nako, Jela, sino-sino makakasama from Team Max Matindi?
Okay, first, ang pinaka-sexy at goddess ng Viva Max, Julia Victoria. At ang pinakamalaki ang hinaharap, pangarap pala, Milengal! At ang isa pang mapangahas sa mga foreigner, Sheila Snow.
What's up? Grabe. Jela, eto tanong ko. Kung ipapasyal mo ang mga boys sa iyong hometown, ano ba ang magandang gawin nila sa Palawan?
Uh, marami silang pupuntahan doon, like Gala Beach, tapos Underground River.
Kasama sa Seven Wonders of the World yun, di ba? Tama ba?
Yes, correct po.
Saan kayo sa Palawan?
Ah, Puerto po.
Sa Puerto.
Yes.
Wow.
And also, maraming mga masasarap na pagkain doon. Seafoods, ganon, if they love it, then let's dig in. <laughs>
Naka naman, ayos. O, alam niyo na, boys, ha? Good luck kasi eto na may mga kaagaw niyo sa premyo. Lahat po sila ay graduates ng reality show na Starstruck Season seven. Ang group leader po nila mula sa Liliw, Laguna. Walang iba kundi si Mister Jeremy Luis. Good to see you again, Jeremy.
Good to see you, Kuya Dong.
Eh, Jeremy, sino-sino ba makakasama natin sa Starstruck Season seven ngayon?
Ayan, mga kasama natin ngayon, ang nagpapaanghang sa Bicol Express. Walang iba kundi si Jerick Dolormente. You know? Let's go! At ang kasama pa natin ngayon ay walang iba kundi galing siya sa Iloilo, ang lover boy na Ilonggo, Jello Alaban!
What's up, Jello?
At last but not the least, ang killer ng dance floor, Carl Aquino!
What's up, Carl? Jeremy, ano ba ang pwede pasyalan sa Liliw, Laguna?
Ah, marami po dong falls.
Mga falls. So, dadali mo rin sila.
Na kasama po yung Max Matindi. Opo.
Dadali mo rin sila.
Oh, invited kayo. <laughs>
Ha! Eto, throwback picture muna tayo nung final audition sa Starstruck. Eto, panoorin po natin ito.
Ay, sino yan? Oh, Grabe naman yung pormahan natin noon, ah.
May nagbago ba? Parang wala naman yata. Wala naman. Kaya good luck, teams.
Ah, baby boys, ah.
Game time muna for a chance to win two hundred thousand pesos. Jela, Jeremy, let's play round one. Tara. <laughs> Good luck sa inyong dalawa. Top six answers are on the board. Kung ipapangalan mo ang iyong baby sa name ng month o buwan, Okay, Jella.
December.
Si December.
Yes.
Survey says, wala. Jeremy, kung ipapangalan mo ang iyong baby sa name ng month of one, anong month ang pipiliin mo?
April.
Si April. Kagaya ni April Boy Regino. Survey says, papasok. Jeremy, pass or play?
Play!
Jella, balik muna tayo. Let's go. Play round one. Si Jerry, kararating lang po ng Camarines Sur.
Oo.
Di ba? Bumiyahe pa para makala ilang oras ang biyahe natin, Jerry?
Kaya, nine hours.
Nine hours.
Kaya gigil na gigil ako na manalo kami ngayon.
Yan! Kaya natin yan. Ngayon, kung ipapangalan mo ang iyong baby sa name ng month of one, anong month ang pipiliin?
May!
Jeric, may kilala ka bang May?
Meron, meron! Marami, marami.
Gusto mo batiin? Sina May, lahat ng May nakilala mo?
Sa lahat ng may nakilala ko dyan, binabati ko kayo ng
Ayan. Nandyan ba ang May? Jello, kung ipapangalan mo ang baby sa month of one, anong month ang pipiliin mo?
Sick yun. July.
July. Parang si Julio.
Mm, meron, meron.
Julio Iglesias. Oh, di ba, hanep? Julio Diaz. Di ba, napakagaling na aktor natin. Julio Diaz. Nandyan ba si Julio? Oh yeah. Carl, kung ipapangalan ng baby sa month of one, anong month ang pipiliin mo?
Meron. August.
August. Yan. Agosto. Yep. Jeremy, kung ipapangalan ng baby sa name ng month, anong month pipiliin mo, Jeremy?
June.
Ah, next si June. Shout out po kay uh, Tita June Rufino. Hi, Tita June Rufino.
Let's go!
Yan, sana po eh, makapag-guest kayo dito uh, next time. Nandyan ba ang June? Yep. Jeric, isa na lang ha. Alam mo naman yung mga, mga buwan, kukumplituhin na lang natin. Pero ano ba talaga yung pinapangalan? Kaya kung ipapangalan mo ang baby mo sa isang month of buwan, ano kayang buwan ito?
February. Feb.
Feb. Si February? Nandyan ba si February? Wala. Jello?
September.
Septe- September.
Ang gandang pangalan nun, September.
Pwede. Parang kanta rin. Wake me up when September ends.
Exactly. Di ba? Kahit, kahit saan mo siya ilagay, kahit sa pangalan, mapakanta, may September, kaya girls, mananalo kami.
Pwede. Na. May September.
Sorry, mananalo kami.
Tsaka kasi, kasi September, simula ng bare months.
Exactly. Kuya Dong, kaya idol kita eh.
Ah, nandiyan ba si September? Wala. Huddle na, huddle, huddle. Pwede na kayo mag-isip. Carl, kailangan ko ito. Kundi makakapag-steal sila. Kung ipapangalan ng baby sa name ng month o buwan, anong month pipiliin?
January.
January. Katulad ni, eto, si uh, January Isaac. Meron si January Isaac. Meron talaga. Nandyan ba si January?
Meron, meron!
Alright. Nakascore agad ang Season seven Starstruck. May ninety-three points na sila. Pero sabi tuloy ng, ano, ng Team Max Matindi, sana all may points.